Oh, gusto nyo ng ganito, mga beshi? Gusto nyo ng maraming 20-20? Yan, hindi mag-ipon din kayo. Charot, charot lang. Yan nga, inipon ko siya kasi sabi ko pag nagipit, mayroon tayong magagamit. At ito na nga yun, gipit na gipit na mga besh, hindi ko na kayang tiisin.
What?
Kailangan kong mamili ng paninda para mabuhay. Yan, binilang ko na nga at ipamimili ko na rin maya-maya lang. Yan, no, diba? Sakto yan sa pamimili ko din at wala na akong paninda.
Dalhin mo ito mamaya dun sa bangko.
Halos wala kasing sweldo ang ating nagtatrabaho kaya ito na lang muna ang gagawan natin ng paraan. Walang sweldo. Pag may bumili kasi, may istorbo talaga, uulit na naman. Ayan, tuloy. Baka mali-mali nga ito. Tingnan ko nga ulit.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 lang?
Ay, 11 pala ito. Hawak-hawak ko pa pala.
Lakas mo.
<laughs> Mukhang may magaganap ang dukutan ah.
500 lang to.
Biruin mo yan, naka 11,000 na babaintihin.
Sure ka, 1,000 to?
Pambili ko sana yung 20 per kilo ng bigas eh.
Oo.
Parang kasing dami lang ng 500 yan.
Daming bigas sana yan kung tag 20 nga per kilo. Nasaan na ang bigas na 20 per kilo?
Alin? Alin ang kasing dami ng 500?
Ano no? Sabi mo 500 lang eh.
1,000 din yata yun. Bilangin mo nga ulit.
Mali-mali na yata ang bilang ko. Paano ba ito?
Huwag mo akong paulitin yan. Isang oras na ako nag-iisip. Busy ang face mask mo.
50 lang.
Sabi mo 500 lang to.
Tingnan mo nga kung 500 mo.
Kaya mo lang to kainin natin eh.
Sobra yan. <laughs> 1,000 din yata.
What?
1,
Mahirap yan kung uulitin natin lahat yan. Ayoko na.
2,
Tama na yan. Pamimili ko naman yan. Doon na lang ulit bilangin sa grocery. Yan, at walang-wala na nga akong paninda.
3, 20, 20, dito 20, ano,
Naubos na natin ang pangkonsumo.
20, 30, 40, 50. Ito 20 mo?
Ang lima, 100.
Oo nga, 3,
Parang di pa yata marunong magbilang.
4,
Ay, hindi na nga talaga marunong magbilang. Ano mo, ang tagal.
5. O, yan na, 500.
Pala, no? Baka sobra ito. Kasi pag may bumibili, hihinto ako.
2, 1,
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
2, 3, 4, 5, oh, 1,000.
1,000 nga pala.
Ang tagal talaga.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,000. Mag-check ka nga ng isa. Check mo nga ang isa. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 800, 900. Tama man eh.
Dapat kasi ginanon-ganon mo yung 1,000, 1,000.
Ginanyan ko na nga siya.
Pareho na.
Yun, tapos ng bilangin. Naka 11,000 nga tayo mga beshi. Ayos na.
Kain tayo.
Makakaraos na ang kagipitan. Salamat.
1,000.